Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ito, nakikain tayo sa kapitbahay. Tapos naggrocery na rin kami ng konti para sa ating bagong tindahan. At lumipat na rin pala kami doon dahil is makapoy na maglinipat-lipat, no, at doon sa kabila, dito naman sa kabila. Pero bago yan, dito muna tayo sa ating video. Susugod na pala kami dyan at kadadating lang pala ni Papa Udon galing sa Catbalogan kasi may binili lang siya guys, no. Tapos nung dumating siya, ayan, at naimbitahan na naman ulit tayo papunta doon sa ating kapitbahay, makikain daw. Siyempre, sino ba naman tayo at tatanggi sa grasya? Grasya na yan, kaya hala, sugurin na. Kahit umuulan-ulan at umaambon-ambon at may red tide tayo, hala, sugod pa rin. Makikain at makimaritis lang naman tayo saglit dito guys, no, dahil marami pa tayong tatrabahuin doon sa ating tindahan. Iniwan lang talaga namin ni Papa Udon dahil nga nakakahiya na, kanina pa ito pabalik-balik doon sa bahay at ano, nakakahiya na, no, kaya pinuntahan at ayan na nga kami. Kami lang dito yung pumunta. <laughs> Andito na naman ulit si Linid, o diba? Si Alter lang yung sinama namin at saka si Ardel, sila Ate Amshi at saka sila Ate Drone hindi na namin sinama, no, kasi mabilis lang naman kami dito. At sila kasi yung nagbabantay sa ating tindahan guys. So itong okasyon na ito is patagbo sa padasal sa nanay ni Auntie Rowena. So ayun yun. Kaya mayroon silang pakain dito sa bahay nila. Kaya sino ba naman kami tatanggi sa grasya, di ba? Si Papa Udon kasi is wala pa kasi ang kain. Kaya ayan, at sinugod natin kay para makikain na rin si Papa Udon. Baka kasi naubusan na ng ulam doon si Papa Udon sa bahay. Kaya ayan, sinugod na natin, no? Nakakahiya kasi. So nauna na pala dito sila Manang Mari at saka si Bibi, no? Kanan, umano na lang kami guys, sumunod na lang kami dito dahil nga inantay ko si Papa Udon bago umuwi, no? Pati ayan si Alter, oh. Hinahanap-hanap niya na yung papa niya kung nasaan na siya. Namiss kasi agad ni Alter papa niya kasi umalis nga papunta ng Catbalogan. Gusto niya kasi sumama kanina. Sabi ko wag kang sumama dahil nga maulan-ulan at maambon-ambon, no? Kaya ayan, at pinakain na nga rin ni Papa Udon. Sinubuan lang si Alter guys, no? Baka kasi magkalat dito. Last din kasi kami pumunta dito guys, no? Birthday yon. Naimbitahan din kami pumunta dito. Tapos si Alter nagbasag siya ng baso. Kaya ayan, sinusubuan talaga namin yan kasi nga baka makabasag. At ayan na nga, kakain na tayo. Salad at saka yung mga konting ano lang yung guys, yung tinikman ko, no, kasi katatapos lang din namin sa doon sa bahay mananghalian. Masarap yung kanilang vegetable salad ka at saka kumuha na rin ako ng yung seafoods ba, yung sa halo-halo kagaya kahapon meron din doon sa kinainan namin na yung mga, mga alimasag, pasayan. Kaya ayan lang yung pinulot ko. Tapos ayan si Linito, siya yung aking kamaritisan dito. Habang kumakain dito, ang daming daldal ni Linit, no. So ayun na pala sila Bibi, nagtatagay-tagay na pala sila Pati si Ate Mari. Nagano kasi yan sila guys sa ano kanina sa padasal, no, kaya nauna sila. Hindi kasi ako nakapunta dito dahil nga si Papa Odon ay wala pa at wala nga maiwan doon sa bahay natin dahil nga si Ate Dronbe ay naglalaba pa, tapos si Ate Amshi. At hindi rin naman kami nagtagal dito guys, no, no tapos kami kumain, nakipag maritisan lang saglit, and hindi nga ako uminom dahil nga masakit yung aking puson. Tapos ayan si Alter, hinanap na naman ulit niya yung papa niya nandun sa likod. Ang sarap ng upo at nakahawak sa baso, no. So ayan si Linit, hindi rin kami dalawa nag-inom ni Linit, no, nagdaldalan lang talaga kami dito sa gilid.
At
Dahil nga hapon na pupunta rin kami doon sa Paranas guys, at una-una na nga kami dalawa ni Alter guys, no, umuwi dahil nga is maniningil pa tayo. Tapos iniwan namin si Papa Odon doon sa Tagaytagay. Kaya ayan oh, naningil na kami dyan ni ano ni Alter, ni Ate Amshi. Tatlo kami guys, no, umaambon-ambon pa naman dyan at umuulan. Kaya ayan, nag-jacket na nga ako. Inuna ko yung mga tinapay guys dahil nga paubos na rin yung ating mga tinapay, no, at wala na rin tayong papa-snacks doon sa ating mga panday bukas. Tapos ayan, bumili na rin ako sa kanila ng peanut butter. Ayan yung aking tinuturo dyan, yung malaking peanut butter at saka yung maliit. Dito na rin ako bumili dahil yung nagde-deliver sa atin na peanut butter ay hindi na nga nag-deliver. Kaya ayan, dito na lang din tayo bumili, no. Yung patong lang nila dito guys is, is limang piso lang naman. Kaya ay bumili na talaga ako at panggamit na rin natin para sa ating mga ano, sa ating mga junakits. Ayan, kasi si Alter mahilig din yan kumain ng peanut, peanut butter.
Tsaka yung may tinapay ba na may palaman. Mahilig yan si Alter. Kaya ayan, bumili na nga rin ako.
Siyempre, pagkatapos nating bumili ng tinapay, diretso agad kami dito sa palengke para nga maningil at bibili nga ako mamaya-maya ng egg dahil nga paubos na rin yung ating egg doon sa ating tindahan at baka kasi maubusan, may pasok na pag kinabukasan na at mabenta na naman ulit yon pag may pasok na. So ayan, dalawa lang yung ating dineliveran kaya dalawa lang din yung ating sisingilin dito dahil wala nga pasok. Normal talaga guys, no, pag walang pasok. Mahina talaga yung benta natin sa ating lumpia wrapper pag maulan at saka walang pasok, no? Dahil nga walang mga nagagawa ng turon, lumpia pag walang pasok, kaya matumal. So ayan na yung ating binili na egg. Ayan, apat na ano lang, apat na tray lang yung aking binili. Pagkatapos nga naming bumili, nagdiretso na nga kami dito sa grocery at mamili nga ako ng mga chicherya guys, no, dahil is merong mga nagtatagay, mga paunti-unti, wala tayong chicherya na naibibigay dahil nga pangpulutan. So pati si Alter, napapili na rin siya ng marshmallow na binibili niya lagi doon sa kanyang mama bibi. Kaya ayan, binilhan ko na siya guys, no, kasi minsan natakbo yan siya doon sa kanyang mama bibi is nakakatakot kasi nasa gilid ng kalsada, hindi na yan siya lalabas-labas sa aming tindahan at patakbo-takbo doon sa kanyang mama bibi, no, na bibili lang ng marshmallow. So ayan, nakapila na nga tayo din dyan sa counter at magbabayad na nga kami dahil nga is
Gabi na rin at umuulan. So buti na lang talaga sumama si Ate Amshino at meron tayong taga-video. Tingnan mo naman si Alter guys, meron pa yung hinihingi, hindi ko binili no. So ayan na nga ang dilim ng paligid natin dahil nga umulan at pauwi na nga kami dyan. Gabi na talaga kami nakauwi dahil nga is marami pa tayong dinaanan. Tapos pagdaan pa namin doon sa binibilhan namin ng harina ay sarado na, kaya nagdiretso na lang kami dito sa bahay. At syempre wala tayong gagamiting harina kaya ayan pinabalik ni Papa Udon at bumili nga ng harina no at mauulam. So ayan na nga ang ating mga pinabili-bili. I-display na natin habang tayo'y nagtitinda dito sa ating tindahan. Ayan yung ating egg at saka yung mga grocery natin at saka yung mga tinapay no. At wala dito si Ate Amshi at saka si Ate Dronby, nandoon na naman ulit sa kanilang kwarto. Kaya nga napagdesisyonan ko na talaga na ilipat na talaga lahat ng mga paninda dito sa ating bagong tindahan dahil nga nakakapagod. Pag wala doon ay pupunta ka dito, pabalik-balik, ano ba yan. Kaya ayan, napapagod na ako no. Kaya inilipat ko na lang talaga dito guys lahat ng mga paninda para masanay na yung ating mga suki na dito na talaga bibili. Ang alam talaga ng iba guys, no, nagsarado na daw yung tindahan natin at wala nang laman doon. Buti na lang talaga napansin nila mayroong nakalagay doon sa ating tindahan na nandun sa likod. <laughs> Nasa, parang nasa likod kasi itong bago nating tindahan kaya hindi pansin ng ating mga suki. Hindi pa rin kasi pumupunta dito sa amin yung naglalagay ng salamin kasi nga pinapalipat ko na lang yung salamin dito nga sa ating bagong tindahan. Para nga is ma-close na talaga ito yung ating tindahan no, kasi nga para hindi masyadong maraming alikabok kasi yan yung parang pinoproblema ko ngayon. Kasi parang marami na siyang alikabok dahil nga naka-open lang yung ating tindahan tapos yung ating mga paninda ay nandito na at dito na tayong nagtitinda.
Pagpasensyahan nyo na nga minsan ay maingay dahil nga nandito ako sa tindahan nag-i-edit. So ayan na yung aking mga pinabili-bili guys no. Paghapon talaga ganitong oras ay marami talagang nabili dito sa ating tindahan. Kaya nga tinamad ako mag-unboxing dyan at mag-video-video dahil nga maraming bumili. Oh, diba? Ayan na yung ating egg. Ilalagay ko na yan dyan sa ating ano. Ang mahal naman ng egg ngayon, mga two, three hundred to ninety na yung isang tray no. Tapos ayan, mga dagdag paninda lang naman na wala yan dito sa ating tindahan katulad ng mga chichirya, mga biscuit, ayan. Tapos yung mga sabon at saka yung powder na surf. Tingnan mo naman yung itsura ko dyan, haggard na haggard, walang ligo, walang iliwan-liwan. <laughs>
<laughs> Oh, di ba ganyan talaga pag mga babaeng meron, nagkakaroon ay tinatamad mag-ayos sa sarili. At saka ayan, kamot ako ng kamot ng aking ulo guys dahil nung isang araw pa ako hindi ako nakaligo dahil nung isang araw pa itong nan, nandito sa atin yung ating ano no, no, yung ating sakit ba kada buwan. Tapos ayan din si Alter nandyan, napapagalitan ko yan dyan dahil nga is napapagod na talaga ako. Hindi ko nga na-display yung mga chichirya dahil nga ay Naghanap kami ng alambre na pangsabit. Ay hindi ko nga talaga na display, no. Tinapos ko lang yung mga biscuit at saka yung mga sabon paggupit-gupit dyan. Tapos ayun, naghiga na ako, no. At nagbihis na rin, syempre. <laughs> So ayan, at nagsarado agad nga kami ng ating tindahan, no. At saka ayan na nga yung silasing, kinuha ni Alter doon guys. Kung hindi kinuha ni Alter doon, hindi yan siya uuwi. Magluluto pa yan siya mamaya si Papa Udo, no. Mag-duty pa yan siya mamaya. Kaya buti na lang din pumayag at sumama kay Alter pag uwi dito sa bahay natin. So ayan yung mga paninda natin. O, tingnan mo naman ginagawa ni Alter guys. Ano din siya, kalat din siya ng kalat, no? Kaya nasisermonan ko talaga yan siya sa hindi oras. Tapos ngayon naman ay nag, ano naman kaming dalawa, nag-away na naman kaming dalawa ni Alter dahil nga is pinatay ko yung electric pan dahil nga maingay, dahil nagbo-voice over ako. Nagreklamo siya dahil malamok daw at mainit. Kaya ayan, pinagbigyan. Maingay na tuloy ngayon yung aking voice over. Masiling pan, <laughs> siling pan na rinig na rinig niya yung ingay ng ceiling fan. Pero okay lang yan dahil is hindi ito matatapos yung ating pag-voice over na ito pag hindi ko pinagbigyan si Alter dahil nga maingay. So ayan. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video, no? At medyo mahaba na yung aking pagdadaldal dito. Thank you so much. Thank you for watching at maraming salamat sa lahat ng mga blessing na dumating dito sa amin. Thank you Lord. At bukas naman ulit. Bye-bye. Thank you for watching. Bye na. Mwah! At meron pala akong nakalimutan. Kung gusto mo magpa-shoutout, comment down below na lang kayo at paki-share at paki-like na rin ang ating video. Maraming salamat. Hanggang dito na lang talaga. Thank you for watching. Bye! Bukas naman ulit. Thank you, thank you. Bakit man tagal matapos? <laughs> Parang akala ko kanina end na. O, di ba? Ayan, gumagalaw-galaw pa talaga siya. O, ayan.